Ah. Meron tayong ito, 500. Puzzle to ha. Labas mo yung talino mo. Magbilang ka dito ng 1, 2, 3, 4. Paano mo siya gawin? One moves lang ha. Paano mo siya gawin na mabilang mo siya na pabaliktad? 1, 2, 3, 4.
Okay, sige. Sus, madali lang yan.
Oh, ang yabang.
Pero akin na to.
Oh, sige, sa'yo na yan. Pag nakuha mo yan, mamaya na yan.
Hindi, hawakan ko
Oh, mamaya na, dyan lang yan. Oh, 500 yan. Oh, 500 ha. Oh. Gawin mo muna yung pinapagawa ko sa'yo. Pag-isipan mo. Labas mo yung talino mo dyan.
Hindi, mas maganda talaga.
One moves lang ha, one moves lang.
Hindi, mas maganda talaga hawakan.
Hindi, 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 hindi.
Hawakan ko na yan.
Hindi, dito lang yan. Dito lang yan. Ayun, kikita sa camera ha. Oh.
Ay, sayang ang 500.
Huwag mong kusutin yan. Masama yan sa kusutin yung pira.
Madali lang yan. Akala mo mabobo ako sa math. Hindi ah.
Sige, gawin mo.
Matalino ako sa math eh.
Oh.
Matalino ako sa math.
Sige.
One. One, two, three. Oh! Ano akala mo? Akala mo sa akin. <laughs> Akala niya bobo ako sa math. Minsan na ako bobo. <laughs>